Happy New Year, everyone! So, hello mga sir. So kung hindi nyo maitatanong eh, ngayon pa lang kasi ako mag New Year. Nahuli ako ng pag-celebrate. So kaya ngayon ko pa lang din kayo babatiin ng Happy New Year, everyone! So syempre, bagong taon, magbagong buhay tayo mga sir. Yung mga nagawa nating mali nakaraang taon, iwan na natin. At mga makabuluhang bagay lang ang gagawin natin ngayon sa bagong taon. Napakarami nagchat-chat sa akin nakaraang taon na itigil ko na raw ang mga tutorial ko dito sa Facebook pagdating sa mga sira ng cellphone dahil daw yung mga customer na dapat ay magpapagawa sa kanila ay unti-unti nang natututo. Pero mga sir, kahit gaano kayo karami, napakarami na nagchat-chat sa akin, siguro mga dalawa. Pero di nyo ko mapipigilan dahil gusto kong makatulong sa kapwa. Ako kasi yung tipo ng technician na mas gustong makatulong kesa magkapera. Minsan nga hindi ko na sinisingil yung mga customer ko dito pag nagagawa yung mga cellphone nila eh. Bagkos binibigyan ko pa sila ng kalahating sakong bigas para umuwi silang masaya. Ito nga pala pinapakita ko sa inyo na damage yung CPU dahil sa pag-update. So pinapakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. So ang ginagawa lang natin dyan, hindi po talaga nire-reball yan. Ang ginagawa lang po natin ay ibabaliktad lang po yung CPU dahil nga na-damage siya nung in-update. Ang nangyari po kasi nung pag-update, bumaliktad yung program ng CPU. Kaya ang kailangan din po natin gawin ay ibaliktad natin yung pagkakaposisyon ng CPU para tuluyan ng maging maayos ang takbo ng CPU natin. So ito nga po mga sir, ganun lang kasimple. Ulit-ulitin nyo lang panoorin para makita nyo at magawa nyo ng tama. Tanong, paano maiwasan na hindi ma-damage or hindi bumaliktad ang program ng CPU habang ina-update? So ito lang ang sagot dyan mga sir. Kung mag-a-update kayo ng mga cellphone nyo, iwasan nyo po na ibaliktad yung cellphone or itaob. Kasi pag in-update nyo siya na nakabaliktad ang cellphone, nakataob, babaliktad din yung program at doon na masisira ang CPU dahil babaliktad ang pagka-program. So ayun, sana iwasan po natin yung Ganoong klase ng pag-update. Kung mag-update kayo, hawakan nyo lang at ilapag ng maayos yung nakatihaya para hindi masira yung CPU. So, ayan na mga sir, nabaliktad na rin natin sa kanyang pagkakaposisyon. I-check na lang natin. So, ito siya. Kailangan ko pa mapindot, saan ba? Ay, puta. O, ayan. Ayan. Okay na. Ayos na. Ganun lang ka simple mga sir. Hindi naman talaga siya mahirap gawin. Basta maging matyaga lang tayo. So ulit-ulitin nyo lang panoorin para matutunan nyo rin. So hanggang dito na lang. Bye-bye!